Ang Supreme Court talaga, tuta, tuta ng Duterte.
Hindi mapigilan ng dating abogado na si Larry Gadon ang kanyang galit at pagkadismaya sa pagbasura ng Korte Suprema sa impeachment ni V P Sara.
Halata kasi na itong Supreme Court is just siding with Sara. Ako nga, dinisbar ako for a much lesser offense. Samantalang si Sara, katakot-takot na pagmumura, katakot-takot na pagbabanta ng pagpatay ang ginawa niya, hindi siya dinidisbar. So ang Supreme Court talaga, tuta, tuta ng Duterte. Supreme Court, the Supreme Court has lost its credibility. Walang, uh, wala nang kwenta yung Supreme Court na yan.
Okay, thank you.
Thank you, sir.
SONA-related questions, thank you.
How should the Senate react to this decision ng
SONA-related questions.
Dapat wag nila sundin because the Senate, the Congress are independent, co-equal body. Ay, ay paano ngayon yan? Di, in the future. Halimbawa, may mag-file ng case against one uh, justice of the Supreme Court. Sasabihin ngayon ng Supreme Court, unconstitutional. Di, hindi na matutuloy. Wala na. No one will ever be impeached from now on. Tapos sasabihin nila, eh kasi daw maraming complaint, eh allowed lang once a year. Marami yung nag-file, pero iisa lang yung dinala sa plenary. And that what counts most, kung alin yung dinala sa plenary. Hindi naman, eh, di, sa susunod, pag may gusto palang magpa-impeach sa'yo, sasabihin mo lang sa mga kaibigan, oy, mga sampo, labindalawa kayo, mag-file kayo ng iba-ibang kaso. Eh di wala na.